Welcome ulit sa ating channel mga katulay sa tagumpay. Ang bidyong ito ay tungkol sa different types of leadership na maaaring lumabas sa PAFGCT exam para sa mga nag-a-apply sa Philippine Air Force ngayong taon. Walang garantiya kung lalabas ang mga tanong na ito sa mismong aktwal na exam. Ito ay gabay lamang at dagdag kaalaman sa atin na mga nagre-review para mas mataas ang tsansa natin na makapasa sa darating na pagsusulit. Kung di nyo pa napapanood ang mga nauna pa nating mga video ay huwag mag-alala dahil nasa taas lang ng videong ito ang mga link para doon. Halika kayo at simulan na natin ang pagre-review.
Maraming salamat sa inyong panunood mga katulay sa tagumpay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video. Sana ay may natutunan kayo at nakatulong ang video na ito sa inyo. Good luck at maraming salamat ulit mga katulay sa tagumpay.